Ang pamagat ng ating kwento ay ang Revenge of the Baskerville Bloodhound. Sa mundong puno ng dugo at pagtataksil, isang aso ng digmaan ang muling isinilang upang gapiin ang mismong Panginoong pinagsilbihan niya sa isang pamilyang kilala sa kasanayan sa espada at walang awa sa larangan ng pakikidigma, isinilang si Vikir, isang hunting hound ng angkan ng Baskerville. Sa buong buhay niya, hindi siya kailanman itinuring na tunay na bahagi ng pamilya. Gayunpaman, itinaya niya ang kanyang buhay para sa kanila, sumunod sa bawat utos, at naging sandata nila sa bawat laban. Ngunit sa huli, ang gantimpala sa kanyang katapatan ay pagtataksil. Sa isang malagim na gabi, ang mismong pamilyang kanyang pinagsilbihan ang nagpatay sa kanya. Ngunit hindi iyon ang katapusan ng kanyang kwento. Isang hindi inaasahang pagkakataon ang nagbigay sa kanya ng pangalawang buhay. Sa pagbabalik ni Vikir, hindi na siya ang parehong aso ng Baskerville. Sa pagkakataong ito, siya ang magiging mangangaso. Gamit ang lahat ng kaalaman mula sa kanyang nakaraang buhay, sisirain niya ang mga naghaharing pamilya at babaguhin ang kapalaran ng mundo. Sa kanyang muling pagbangon, maghihiganti siya sa bawat dugong ibinuhos sa pangalan ng Baskerville. Ang digmaan ay nagsisimula na, ngunit ngayong pagkakataon siya na ang may hawak ng espada.
Dumaloy ang dugo mula sa malalalim na sugat ng Night Hound, pinapapula ang mga gintong barya sa ilalim niya. Matatag pa rin siyang nakatayo kahit na tinarakan ng kanyang katawan ang mga gintong galame na barya, matapos niyang harangan ang pag-atake ng demonyo mula sa ibaba upang protektahan si Dolores. Gulat at takot na takot si Dolores, wala siyang nagawa kundi tumingala at isigaw ang pangalan ni Night Hound, nabilanggo siya sa likod ng pulang harang at agad na nadama ang bigat ng pagkakasala, na muli na namang nasaktan ng malubha ang Night Hound dahil sa pagprotekta sa kanya. Tumangging mabuwal, hinawakan ng Night Hound ang mga gintong galame na barya na kabaon sa kanyang katawan at buong lakas niya itong hinawakan. Sa isang bugso ng pulang demonyong enerhiya, winasak niya ang mga ito at pinalaya ang sarili. Nang makita ni Dolores ang malubha niyang kalagayan, agad niyang inunat ang kanyang kamay dahil kailangan niyang maglabas ng isang mabilisang healing magic, ngunit hindi niya yun magawa dahil may harang. Nagulat si Dolores kung bakit bumalik ang harang, kaya't dali-dali niyang sinabi kay Night Hound na kailangan niya itong tulungan, nakikiusap siyang ibaba nito ang harang. Ngunit sinabi lamang ni Night Hound na si Decarabia ay naglabas ng mas matinding mana kaysa dati, at hindi niya ito mababasag o masisira ng ganoon kadali muli. Tumingin pabalik ang Night Hound at mahigpit na sinabi kay Dolores na manatili lang ito sa loob. Babala niya, napakadelikado, pagkatapos ay tumalon siya palayo sa harang, bumalik sa labanan upang harapin ang umiikot na gintong galame na barya na nililikha ng demonyo. Wala nang nagawa si Dolores kundi panoorin siyang lumayo, puno ng luha at pag-aalala ang mukha.
Muling umatake si Balal, lumilikha ng napakaraming matatalas na gintong talam na nakabitin sa hangin, handang bumagsak sa Night Hound. Nakatingin ang Night Hound sa paparating na pag-atake, habang mahigpit na hawak ang kanyang sandata. Sa pagbagsak ng mga gintong galamay, sinalubong niya ang mga ito, mabilis na hampas sa kanyang sandata at naglabas ito ng isang maraming pulang hiwa. Nagbanggaan ang pulang enerhiya at gintong galamay na barya, at nagkapira-piraso ang mga gintong sandata, ganap na pinahinto ang pag-atake ng demonyo. Sa gitna ng bumabagsak na mga piraso ng ginto, tumingin ng matalim si Night Hound sa kalaban, nakaligtas sa pag-atake at handa sa susunod. Hindi pa titinag, itinaas ni Balal ang kanyang sandata at naghanda para sa isa pang malakas na hagupit. Sa isang mabagsik na hampas, ibinagsak nito ang talam pababa, tinulak ang Night Hound sa lupa nang may lakas na nagpalipad sa kanya. Bumagsak ang Night Hound sa sahig na may matinding impact, labis na napuruhan ang katawan, tumilamsik ang dugo sa kanyang mukha habang pinipigilan niyang mapasigaw sa sakit. Hindi pa daw nagtapos ang pag-atake ni Balal, lalo pang nagalit siya sa tibay niya at naglabas ng mas malakas na pag-atake. Ginamit nito ang kapangyarihan niya sa kayamanan upang lumikha ng dambuhalang kamaong gawa sa purong gintong barya, itinaas iyon ng mataas, saka ibinagsak ng buong lakas, layong durugin ng tuluyan ang Night Hound. Nakahiga pa rin sa lupa, nanlaki ang mga mata ng Night Hound sa tunay na pagkabigla sa napakalakas na puwersang paparating sa kanya. Samantala, nakakulong sa proteksyon ni Decarabia, nakikipaglaban din si Dolores sa sarili niyang desperasyon. Paulit-ulit niyang sinuntok ang harang upang basagin ito, pero sa kasamaang palad, nagresulta lamang yun sa mga sugat sa kanyang kamao habang nananatiling buo ang harang. Sa patuloy niyang pagpupumilit na wasakin ito, nagsimulang tumulo ang kanyang dugo mula sa sugatang kamao. Napatingin si Decarabia sa kanya ng may pagkabahala, dahil lubhang nasaktan ang mga kamay ng santa. Wala na siyang nagawa sa sitwasyon, kaya bumagsak na lamang ang kanyang mga tuhod sa lupa at galit na sinabi na naiinis siya sa kanyang sarili. Sa matinding kawalang pag-asa, bumuhos ang kanyang luha, nanlulumo siya dahil wala siyang magawa sa ganitong sitwasyon. Dahil dito, naisip ni Dolores ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang pagka-Diyosa na alam niyang nagmumula sa dalisay na pananampalataya sa Diyos at sa katarungan at pagkakapantay-pantay. Ngunit ngayong sandali, dama niyang ganap na walang silbi ang banal na kapangyarihan sa harap ng demonyong ang lakas ay mula sa kasakiman at pagsamba sa kayamanan. Naalala niya ang labanan niya kay Dante Lion, ang panahon na naniwala siyang natauuhan niya ang sariling limitasyon at nagising ang kanyang tunay na potensyal. Akala niya ay magiging iba ngayon, akala niya ay kaya na niyang tumayo sa sarili, na kaya niyang tulungan ang Night Hound sa sarili niyang lakas. Ngunit nabasag ang lahat nang maalala niya ang utos nito na manatili sa loob ng harang, at nagbabala na napakadelikado.
Ang pakiramdam na pabigat lamang siya, na hindi niya kayang tulungan ang taong yun, nilamon siya ng matinding pag-iyak, puno ng puot sa sarili at pagkadismaya sa kanyang kapangyarihan. Samantala, nagpapatuloy ang labanan, kahit lubhang sugatan, binaliwala ng Night Hound ang sakit, tumatagas ang dugo mula sa mga sugat papunta sa gintong sahig, ngunit itinulak niya pa rin ang sarili na tumayo, tinatapakan ang sariling dugo na may bagong determinasyon. Kumislap ang kanyang sandata habang sumugod siya ng napakabilis patungo kay Balal. Sa isang kisap ng pulang liwanag, mabilis niyang winasiwas ang sandata at malinis na tinanggal ang higanteng braso ng demonyo. Tinitigan niya ang halimaw na hindi nagigiba ang loob, ngunit hindi ganoon kadaling talunin ang demonyo. Nanlaki ang mga mata ng Night Hound sa pagkabigla nang biglang mawala ang distansya sa pagitan nila, at nakatama si Balal ng isang napakalakas at hindi inaasahang atake. Kaya napatilapon si Night Hound ng sobrang layo dahil sa matinding impact, na nag-angat pa ng alikabok sa paligid. Pagkapawi ng alikabok, makikita si Night Hound na bumangga sa barrier na ginawa niya para kay Dolores, bakas sa kanyang katawan ang matinding pinsala mula sa pag-atake. Sa sandaling yun, napaubos siya ng dugo at napamura sa sitwasyon, napagtanto niyang mas mabilis pala siyang kumokonsumo ng mana kaysa sa inaasahan niya, habang pinapagaling niya ang sugat sa kanyang sikmura. Sinusuri niya ang mabilis na lumalalang kondisyon ng kanyang katawan, dahil sa tuloy-tuloy na paggamit ng kanyang solid aura, at ang malaking dami ng mana na kailangan para panatilihin ang makapangyarihang barrier na si Decarabia, ay ubos lakas na sumisipsip sa kanyang natitirang enerhiya. Lalong masama pa, pati ang malakas na kakayahan ng kanyang Basilisk Regeneration na magpagaling ay nagsisimula ng humina. Alam niyang mabibigo ang lahat kung simpleng mabuhay lang siya hanggang sa oras na kanilang napag-usapan, kung hindi niya maibibigay ang huling nakakamatay na atake para kay Balal, na ngayon ay muling binubuo ang naputol nitong braso gamit ang malawak na alon ng gintong barya. Kapag nabigo siya, mauuwi sa wala ang lahat ng sakripisyo nila. Iniisip niyang gamitin ang isang huling desperadong teknik na uubos sa natitirang mana niya, ngunit puno siya ng pag-aalinlangan, hindi niya alam kung magiging sapat pa ang isang hindi pa kumpletong kakayahan. Bigla siyang naputol sa kanyang madidilim na iniisip nang maramdaman niya ang isang banayad na haplos. Sa gulat niya, naipasok pala ni Dolores ang kamay niya sa dapat ay hindi nababasag na barrier, at mula sa palad nito ay sumisiklab ang gintong liwanag. Napalingon siya rito, nakaharap sa kanya si Dolores, na nakaangat ang kanyang dalawang kamay sa kanyang likuran. Sa bagong determinasyon, sinabi ni Dolores na lalaban siya kasama niya, hindi na niya kayang tumayo lang at panoorin siyang masusugatan habang pinuprotektahan siya. Sinubukan siyang pigilan ng Night Hound, sinasabing sobra-sobra na ang nagawa nito at huwag niyang pilitin ang kanyang sarili. Ngunit mabilis siyang sinagot ni Dolores, puno ng paninindigan ng tinig, dahil siya ay mahina, kaya kailangan niyang kumilos. Nagulat ang Night Hound habang tinitingnan ang mga kamay niyang kumikislap sa banal na kapangyarihan.
Tumama ang mga salita niya sa puso ng Night Hound, natahimik siya sandali. Sa loob-loob niya, tinawag niya ang sarili niyang hangal, dahil lagi niyang iniisip ang mga kalamangan at kahinaan ng pagsali sa isang laban na maaaring magpahamak kay Dolores, ngunit habang naroon siya, paulit-ulit niyang sinusuri ang mga opsyon, na para bang may hinahangad siyang mas malalim na layunin. Dahan-dahan siyang tumayo, at naniniwala siyang ang landas niya sa buong buhay ay ang harapin at lagpasan ng kahit anong pagsubok, at ang protektahan si Dolores ay hindi naiiba. Sa wakas, sinagot niya ang tanong ni Dolores, sinabi niyang malayo yun sa katotohanan. Ipinaliwanag niya na si Dolores ay isang mahalagang kasama, isang kaluluwang nagising ng makapangyarihan dahil sa koneksyon nilang dalawa, isang taong ipinangako niyang poprotektahan anuman ang maging kapalit, inihanda niya ang sarili upang harapin ang demonyo. Sa sandaling narinig ni Dolores ang mga sinasabi ng Night Hound, bigla siyang nabuhayan ng loob. At sa sandaling yon, biglang sumulpot sa isip ni Dolores ang isang alaala mula pagkabata, na tumatakbo sa loob ng isang templong sinisikate ng araw, tinatawag ang Pope. Agad siyang yumakap dito, at marahang tinanong siya ng Pope, kung ano ang nangyari sa kanya. Habang umiiyak, sinabi niyang nanaginip siya ng masama, isang napakalaking kasamaan ang nilalamon ng mundo at ang lahat ay naipit sa paghihirap. Tinanong niya kung ano ang mangyayari kung totoo ang panaginip at humikbi siyang hindi pa malakas ang kanyang banal na kapangyarihan upang mailigtas ang lahat. Maingat siyang pinatahan ng Papa, pinunasan ang kanyang mga luha, sinabi nitong napakabuti ng puso niya, iniisip pa rin ang kapakanan ng iba kahit sa mga bangungot niya. Lumuhod ito at ipinatong ang kamay sa ulo ni Dolores, ipinaliwanag na bagaman maaaring tila mahina pa ang kapangyarihan niya ngayon, ang kanyang kabanalan ay unti-unting lalakas mula sa pusong nananalig, sa Diyos at sa sarili niya. Inamin niyang ang pananampalataya ay maaaring maging malungkot na landas. Ngunit sinabi pa ng Pope na darating ang araw, na kapag nagtagpo ang kanyang pananampalataya at ang tunay na pagtitiwala ng isang kasama, ang kapangyarihan niya ay lalakas ng higit sa kaya niyang maisip. Bumalik sa kasalukuyan ang laban, habang yumanig ang mga bundok ng ginto sa loob ng silid, umugang ang sigaw ng demonyong si Balal sa loob, sinasabing tapos na ang oras ng usapan. Inipon ng demonyo ang lahat ng gintong barya sa silid upang gamitin ang mga iyon sa susunod niyang pag-atake, at ipinagmamalaki na hindi nila kayang labanan ng dalawa ang walang katapusang lakas nito. Binalot ng gintong liwanag sina Night Hound at Dolores, na nakatayo sa loob ng Red Protective Circle. Tumayo ng matatag ang Night Hound habang inihahanda niya ang sarili para sa isang matinding pag-atake. Sa gitna ng kaguluhan nagulat ang Night Hound, nang sinimula ni Dolores ang isang makapangyarihang dasal, malakas at malinaw ang tinig habang binibigkas ang banal na kasulatan. Nakapikit at taimtim siyang nagdadasal habang nakapulupot ang mga kamay, ang Panginoon na si Luna ay malakas, at siya ay matibay na kuta, kalasag at sandata laban sa kapahamakan, palagi siyang natatalo kung umaasa lang siya sa kanyang kapangyarihan, nais niyang ibahagi ang pasanin na kanyang dinadala at maging isang tao na maaari niyang sandigan.
Nanawagan siya sa isang makapangyarihang general upang dumating at lumaban sa tabi niya. Nang umabot sa rurok ang panalangin, sinabi ni Dolores na kung tunay siyang nagtitiwala sa kanya, kung totoong itinuturing niya siyang kasama at hindi lang isang taong dapat protektahan, kailangan itong sabihin sa kanya ang pangalan niya. Umaagos ang luha sa kanyang mukha, at ang buong katawan niya ay nagliliwanag sa malakas na gintong aura, habang humihingi siya ng may matinding pagmamakaawa, sabihin sa kanya ang sagradong pangalan ng mandirigmang na kanyang pinalalakas. Sandali munang napaisip ang Night Hound nang marinig niya ang mga sinabi ni Dolores, ngunit agad din siyang nagpakilala bilang si Vicar. Napamulat si Dolores, nanlaki ang mga mata, puno ng pagkabigla nang makilala ang tinig, at ang pangalan. Sa pagliwanag ng gintong enerhiya, tila naglaho ang maskara at hood ng Night Hound, ibinubunyag ang mukha ng binatang kilala niya, habang nagpakilala ang Night Hound na siya si Vicar.